Aries, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas 7 a.m. hanggang 10 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 51 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 54 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at muli ay mayroong 52 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay red ang dapat mong iiwasan kulay ngayong araw. Taurus, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at may negatibong minuto na 54 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 52 minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 52 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Gemini, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 4 a.m. hanggang 7 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may 57 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may 55 minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak, at kung magsalita ay kala mo sila ang pinakamagaling, at mahilig sa alak ngayong araw. Cancer, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto Na 52 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng 54 minutes. Sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 53 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay gold ang iiwasang kulay ngayong araw. Leo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas 8 a.m. hanggang 11 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may 52 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may 50 minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na mahilig sa alak at kulay silver. Virgo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 7 a.m. hanggang alas 10:15 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 51 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 3 p.m. hanggang 6:10 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 55 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Libra, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 53 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at muli ay mayroong 52 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay berde ang iiwasan na kulay ngayong araw.
Scorpio, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 51 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 50 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Pink na kulay ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Sagittarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 53 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 55 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Capricorn, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 7 a.m. hanggang 10 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 51 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay blue ang dapat mong iwasan ngayong araw, at player ng malalaki ang tainga. Aquarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 8 a.m. hanggang 11 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 50 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 53 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo.
Pisces, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 5 a.m. hanggang 8 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan. Ang bigay ng mga kalikasan, sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 3 p.m. hanggang 6 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 51 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Huwag kang masyadong magbabalato dahil baka ang swerte mo ay kanilang makuha, at kulay dilaw pa rin ang iiwasan ngayong araw.